Mga palangga, good morning, good morning. Sinubukan ko kasi tingnan mo, oh, tumatanda na yung kanyang katawan. Yan. Itong luyang dilaw, hindi ko kasi alam kung ano ang nangyayari sa kanya. Akala ko katulad sa luyang luya, sa luya. Ito pala, mga luyang dilaw. Pag malaki na, akala ko yan lang ang ano niya, yung laman ba? Siya pala, ang laman niya papailalim. Akala ko papaibabaw. Tingnan mo mga lalabs, oh, hinukay ko siya. Ang lalim ng pinaghukayan ko. Akala ko, <laughs> kaya pala hindi ko siya mabunot-bunot dyan. Kasi, ang dami na pala niya laman sa ilalim. Ganyan pala itong luyang dilaw. Kasi ngayon lang ako nagtanim nito eh. Sabi ko, subukan ko kaya tanggalin. Parang hindi naman nalabas yung laman. Ganyan pala siya, oh. Nag-uugat pala siya papailalim. Tapos, dumadami na siya. Ayan, oh, mga palangga, di ba? Ngayon lang ako kasi nakaranas magtanim nitong luyang dilaw. Kaya sa susunod, pag lumaki pa siya, pag itatanim ko ulit yung iba, pag malaki na. Yung pala ang style niya. Kaya sabi ko, bakit tumatanda na to? Hindi ko pa na ano. Ayun, mga lalabs, oh. Tapos doon naman sa dulo, tinanggal ko yung luyang dilaw. Ayun. Kasi tumatanda na sila. Kakaiba pala siya sa luya dito dilaw, no? Yan, mga langga. Thank you, thank you.